Yun. So, itong kagandahan dito pag meron kang mga konti-konting tanim dito sa bahay. Lalo na pag gusto mo magsabaw ng manok. So, presko na presko pa yung ating sahog. So, may tanim tayong tanglad. Yan. Okay. Tsaka, siyempre, yung ating alugbati, nandun na sa tuktok. <laughs> Ayan. So, kunting ano lang, kunting tanim-tanim lang para lang sa ating halaman. Kailangan mo mag gulay-gulay. So, hindi ka na mahirapan. Pero, parang mahirapan ako dito. Paano ko abutin itong mga alugbati ko eh. Kasi nasa tuktok na siya oh. Gumagaway-gaway na. Okay. So, mag-harvest muna tayo. At saka, siyempre, kailangan natin na din, mayroon din tayong mga ayan, mayroon tayong mga kalamansi. So, mayroon tayong dragon fruit. Saka, siyempre, hindi mawala yung ating pinakapaboritong halaman. Parang baliti. Hindi ko alam ang pangalan. Money tree daw to siya, money tree. Ayan. Tapos mayroon din tayong mga cactus. Ayan. So, ang ganda ng ating tower cactus. Okay, so mayroon pang mas malaking tower cactus tayong ipapakita. Ayan, oh. So, ang ganda ng ating tower cactus. Ayan. So, sobrang taas na. <laughs> Okay. So, yun lang. Habang naulan-ulan sa labas, ay tayo na may konting madukot-dukot dito sa ating garden, sa ating tower. So, yan ang ating pagkakabalaan ngayon. Okay? So, harvest muna tayo. Let's go!
Yung banana, sabi ko dahon lang.
Oh. Diba? So, ibang klaseng alugbati. Sobrang haba.
Ba't ang dami eh?
Oh. Ay, nasa tuktok na to ng ano eh. Nasa bubong na eh. Anong gagawin mo dito?
Di sa next luto, wala na.
Meron pa.
Lagyan mo na solar.
Tumutubo na yung iba. Diba? So, konting ano lang oh. Iba talaga pag may mga tanim-tanim kang Alugbati, tanglad. Diba?
Be.
So, para sa malamig na maulan-ulan na panahon.
Magtitinolang manok.
Tinolang manok. Let's go! Okay. After 15 minutes of cooking, ito na yung aming almusal. Pananghalian na pala. So, alugbati lang yan. Tapos manok. So, mukbang na tayo. Okay. Sarap. Sarap ng gulay ko yan, oh. Sarap.
Ano oras na?